Matapos pumutok ang issue tungkol sa hiwalayang Ai-Ai Delas Alas at Gerald Sibayan, ay biglang nag-post ang pambansang Marites na si Xian Gaza. Ibinulgar nga ni Xian Gaza ang totoong dahilan kung bakit nakipaghiwalay si Gerald kay Ai-Ai. Mukhang may naimbestigahan na naman ang lalaking Marites na si Xian Gaza kung bakit iniwan si Ai-Ai Delas Alas ng asawang si Gerald Sibayan. Napapansin kasi namin kapag may post itong si Xian ay nagkakatotoo, lalo na kapag inilagay niya ang katagang open letter sa taong pinupuntirya niya. At heto nakisawsaw siya sa hiwalayang Ai-Ai at Gerald at may open letter nga siya sa komedyana at baka nga pwedeng totoo dahil biglaan ang pakikipagkalas ni Gerald sa asawa. Open letter to you Ai-Ai Delas Alas, Madam, may nabuntis na pong iba yung asawa mo. Wait mo na lang na i-reveal yung bata next year. Ganyan po talaga ang buhay, matapos kang gamitin para umasenso sa life at magkaroon ng green card. Sa U S, iniwan ka na lang basta-basta noong ikaw ay senior citizen na. Ayaw na po niya sa matanda, kaya ngayon ay ipinagpalit ka sa mas bata. Ang importante po ay naging masaya ka sa piling niya for the last isa zero years. Time will heal you, madam. Huwag ka na pong magpauto ulit ha. Enjoyin mo na lang po yung buhay single mo. Fling-fling na lang. Tikim-tikim na lang. Huwag ka na pong magpagamit ulit sa mga kaedad namin dahil pera lang po ang habol namin sa matatanda. Sayang lang po yung feelings, pera at oras na i-invest nyo sa amin. Praying for you, Madam Ai-Ai, and God bless po sa bagong chapter ng iyong buhay. Trending ang post na ito ni Gaza sa Facebook account niya dahil umabot sa labinsyam libo at limang daan at apatnapu't walo shares.